Umaalma ang mga may-ari ng e-bike at e-trike ngayong ipagbabawal na ang mga ito sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Lalo pa at ang ilan sa kanila, ginagamit na rin sa kanilang kabuhayan ang mga nasabing e-vehicles. Nagbabalik si Dave Abuel.
Dumadaan sa expressway. Bumabalandra sa kahabaan ng EDSA. At walang lisensya ang mga driver. Ilan lang yan sa madalas na reklamo sa mga electronic vehicle gaya ng e-bike at e-tricycle na naglipa na ngayon kahit saan. Bagong hari ng kalsada na sila kung tawagin ng iba. Pero ngayon, tila tapos na raw ang maliligayang araw nila dahil sa inaprubahang resolusyon ng Metro Manila Council kahapon. Sa ilalim nito, bawal na ang pagdaan ng mga ganitong klaseng sasakyan sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. 18 kalsada ang nasa paunang listahan ng MMDA. Kasama rito ang lahat ng circumferential at radial roads at ilang expressway gaya ng SLEX. Pati sa elliptical road sa Quezon City, Mindanao Avenue at Marcos Highway. Kaya ang e-bike driver na si Joseph, aminadong nanlumo. Kumuha kasi siya ng e-bike na ginagamit niya panghatid sundo sa mga estudyante. 72,000 pesos ang kuha niya rito na hinuhulugan niya kada buwan. Pero ngayon, nangangamba siyang masayang ang ginastos at mawalan ng kita.
Mawawala kami ng hanap buhay. Kawawa naman yung mga estudyante. Tsaka isang linggo ko, 1.5 eh.
Ayon naman sa Metro Manila Council, pasensyahan na lang daw muna dahil delikado daw talaga ang mga e-bike sa kalsada.
Mga aksidente ng mga e-trikes, e-bikes, nasa SLEX, nasa mga national roads, sila po hindi sumusunod sa mga traffic regulations. Sana nga wag dumating yung punto na may mamatay pa dahil dito. The objective is to regulate and impose fines to ensure the safety of everyone.
Bukod sa e-bikes, kasama rin sa ipagbabawal sa mga major road ang mga kuliglig, tricycle at electric scooters. Matagal na silang ipinagbabawal sa malalaking kalsada. Pero sabi ng MMDA, walang ipinapataw na multa noon sa mga nahuhuli. Ngayon, 2,500 pesos na ang multa sa mahuhuli. Sa mga nagmamaneho ng e-bike at e-trike na lampas sa 50 km per hour ang top speed, maiimpound na kanilang sasakyan kung wala silang maipapakitang lisensya. Kaya si Jackie, nagamit ang kanyang e-bike sa pag-deliver ng mga parcel, namomroblema dahil wala raw siyang pera pang-apply ng lisensya.
Malamang po ma-stuck na lang to sa bahay. O, kasi sabi po sa balita, baka daw po magparehistro daw po ng e-bike.
Giit naman ng MMDA, hindi dapat ituring na kontra sa mga mahirap ang paghihigpit na ito.
Siguro it's about time na stop po natin gamitin yung anti-poor argument all the time na may regulation. Dahil po ang primary concern po natin dito ay safety ng lahat. Hindi lamang po yung gumagamit ng e-bike, pati na rin po yung ibang sasakyan.
Dahil sa pinasang resolusyon ng Metro Manila Council, maoobliga na ang lahat ng LGU sa NCR na magpasa na ng kaparehong ordinansa sa mga e-bike at e-trike. Habang ang LTO naman, pinaplansya na rin ang formal na guidelines para i-require na ang rehistro at lisensya ng lahat ng klase ng e-vehicle. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.